That happens uh, in a human show, and not only now but
Suportado ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang pag-aproba ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa Regional Specialty Centers Act kung saan inihayag ng butihing pastor na malaking tulong ito para sa mga kababayan nating walang kakayahan na pumunta sa malalaking ospital, lalo na ang mga nasa malalayong lugar. Ibinahagi din ni Pastor Apollo na ang Barangay Tamayong Calinan sa Davao City ay mayroon ng Special Health Center na kumpleto na sa serbisyo at patuloy na madadagdagan.
dito sa atin, sa Tamayong, meron ng isang special uh, uh, health center dyan eh, kompleto na. Merong, uh, merong ultrasound, merong x-ray, merong uh, ano pa yung ba? Marami pa yun. Nandyan na lahat. Ginagawa na sa ating barangay. Super Health Center ang tawag. At saka marami pa siguro Super Health Center ang gagawin sa iba't ibang mga po. Magandang hakbang yun. Makakatulong yun sa mga walang kaya na malayo, na punta pa ng Manila. O kung may kaya, punta pa ng Manila. Kung wala naman, eh, maghihintay na lang ng kamatayan. So, magandang hakbang.
Matatandaang noong Huwebes nitong nakaraang linggo, inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Republic Act Number one one nine five nine o ang Regional Specialty Centers Act kung saan layon ng naturang batas na matiyak ang accessible at abot-kayang healthcare services para sa lahat. Prioridad din ng batas ang pagkakaroon ng specialty center para sa cardiovascular care, lung care, renal care at kidney transplant, brain at spine care, trauma care at marami pang iba. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Angel Pastor, S M N I News.